Hello guys! Good day sa inyo pong lahat. Uh, ngayon po is magdidilig po tayo ng ating pong garden. Didiligan po natin ang ating mga tanim para kahit papaano tumubo po siya ng maganda at mamunga at syempre para makain po natin at mamahagi po tayo. Kaya tara!
Ayan, tapos na po tayo magdilig. Daan. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang mga tanim namin na talagang lumaki na talaga siya. Kaya, tara! So, ito guys, yung yellow bell. Ayan na po siya. Oh, di ba? Malaki na. Tapos dito, tinilagyan ko ng kamatis. Ayan siya. Tapos, yung gumamela, buhay na. Ayan na siya guys. Ayan. Tapos, yung dalawang papaya. Ayan. Tingnan mo yung ano, kangkong. <laughs> Tapos yung ano, um, talong, may bulaklak na siya guys. Ayan. Ayan, oh. Ayan yung bulaklak niya. Malaki na talaga siya. Tapos yung malunggay, ayan.
Ayan na siya guys. Yung malunggay, ayan na siya. Tapos yung papaya. Tapos yung mga okra dun sa labas. Ayan. Hanggang doon yan sa dulo. Ay, hindi. Um, talong pala. Ayan, yung mga talong dyan. Diyan ko nilagay sa labas. Tapos ito dito, yung papaya. At saka yung mga munggo. Ayan. Tapos ito dito guys, ang dami rin pala ditong papaya na tatanim. Oh, ayan. Ma- ang sarap lang sa pakiramdam na ganyan siya. Tapos dito naman, ito yung mga okra. Ayan, yung mga okra. Nandoon. Tapos itong sigarilyas, ano na siya talaga. Sa ngayon, ang ginagawa ko, ayan lang siya. Tali lang muna kasi wala pa. Tapos yung oregano ko, ayan, lumaki na. Tapos nakakatuwa yung kangkong. <laughs> Ayan, oh. Oh, di ba? Meron na siyang mga dahon. Tinanim ko lang yan ng ganyan. Oh. Tapos, ang isa pa guys na nakakatuwa, yung kamuting kahoy. Di ba? Dati, nung nag-video ako, maliit pa yung dahon niya. Pero ngayon, tingnan nyo. Oh. Di ba? Ayan. Tapos yung mga kamatis namin, ayan, nalalaki na. Mm. Tapos yung gumamela ko dito, buhay na din siya. Ayan. Ililipat ko na to. Tapos meron kami ditong pakwan. Kasi yan. Ito, malaki na rin siya. Tapos dito, ayan. Tapos ito dito, malapit na to guys. Ayan o. Ah, diba? So, tiis-tiis muna tayo hanggang na maging okay ang lahat. Ayan. This is my humble garden. Ah, diba? So, thank you.